Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Mga eskwelahan nga ginhimo nga evacuation center masako na sa pagpanghanda para sa pagbukas sang klase sa Lunes nga adlaw. Ini matapos madelay ang school opening tuga sang pagbaha. May report si Nico Delfin.
Pinakaon na ako mga manok.
Nabahaan man ang grade four advisor nga si Ulysses Relio sang magbunok ang ulan sa nagligad nga inadlaw.
Oo, sabi na gani anak.
Tani na preparado naman yun.
Pero kaina nagbalik siya sa pagkaayo kag pagpanglimpyo sa mga classroom sa Andres Bonifacio Elementary School two. Suno kay Relios, may mga classroom man nga ginbaha nga kinahanglan malimpyuhan, amo nga iya ini ginpasulabi. Ilabi na nga sa Lunes na magabukas ang klase.
Oh yes, dapat ano man ako na
All around lang.
<laughs> All around.
mo all around ako no dapat mo.
All around.
Ara, at least lang mga bata bala pag opening na lang bala sang klase, maano na lang sila, mga klase na lang ito na.
Rekta na.
Oo, wala naman di kami nagkapatinlo kay amo ni sa prepare.
Wala na niya ano niya.
Nakapauli naman ang tanan nga mga nag-evacuate nga pamilya sa eskwelahan tuga sang pagbaha sang nagligad nga inadlaw. Ang eskwelahan ang masami ginahimo nga evacuation center sang kaiping nga mga barangay.
Ah, yes, very ready gid ang school namon.
Aha.
Maskin kung makita mo nga daw kulang, may pila pa kadlaw ah.
Oo. Gin-disinfect ang mga rooms, ang mga ano ta.
Oo, ang mga teachers naman lang man ang nag kay may gintagaan man kami mga disinfecting materials.
Aha. Mhm. Halos napangkakas naman ang mga dekorasyon sa mga classroom, pero kabahin sa mga ginapaligban sang pamunuan sa eskwelahan ang wala pa makolekta nga basura kag ang ginapaabot nga paggutok sang trapiko sa gwa sang eskwelahan. May nagapadayon man abi nga drainage construction project ang D P W H sa kilid lang sang Bulutuan.
Nag-expect ko nga madagsa gid ano kay so far daw may mga kabataan pa kami nga wala ka pa enroll.
Ah, may ara pa. So mabaton pa man kamo ya.
Oo, may ara pa. Ah, oo ah.
Tani mo untat na ning ulan siguro.
Gani.
<laughs> Bata.
<laughs> Manang ginaano basta tagaan kami ni Mayor sang bitaw nga maano sa kabataan.
Mhm. Amo na.
Kaya usually mag-opening ang classes ginatagaan na.
Oo.
May mga naka may ginapadalaan bala mga ano.
Kag oo.
Oo, traffic.
Traffic gid guro no, do amo ning Upod sa pagpanglimpyo sa mga eskwelahan nga ginbaha ang katapo sang Bureau of Fire Protection nga nagpatigayon man sang flushing kag cleaning operation. May masobra na sa sixty-five thousand ka mga estudyante sa seventy thousand eight hundred projected enrollment sa elementary ang naka-enroll sa mga pampubliko nga eskwelahan sandig sa record sang DepEd Bacolod Division. forty-four thousand one hundred twenty-three naman ka mga estudyante ang naka-enroll sa mga public high school sa syudad. Bukas man ang DepEd para magbaton sang late enrollees sa pagbukas sang klase sa Lunes. Nico Delfin para sa Digicast Negros.